Ang attributes ng God the Father ay sinabi po ni James sa James 1:17. Sabi po rito, every good gift and every perfect gift is from above, cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So dito po napapaloob, mga kapatid, na lahat ng good gift at perfect gift ay manggagaling sa God the Father. So hindi ko po lubos maunawaan kung bakit meron pong ganyang klase ng belief system na lumalabas na naman po sa panahon natin. Welcome po, Ma'am Nita P. Abbas, Ma'am Roslyn Pantonial, and Ma'am Luz Biminda Jacob. Maraming maraming salamat po. So, papaano po magiging evil? Papaano po magiging inconsistent ang God the Father or ang sinasabi po nila na evil ang God ng Old Testament or ang God ng Hebrew Bible? Eh sabi po ng James 1:17, lahat ng good gift, lahat ng perfect gift ay manggagaling po sa Father of Lights na walang iba kundi ang God the Father. Welcome po, Ma'am Phoebe Hernandez Santo Celdes. Thank you very much for coming. Pangalawa pong reality ay nasa Ephesians 1:17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation and knowledge of Him. Ayan po. Paano po yan naging masama? Ay tumutukoy po yan sa God and Father of our Lord Jesus Christ. Siya po ang tinatawag na the Father of Glory. At ang kanyang ibinibigay ay wisdom, revelation, and knowledge. Kailan po yan naging masama? Welcome po, Sir Neil Alabata ng Dumaguete City. Pangatlo pa lang po yun, mga kapatid. I mean, pangalawa, the Father of Glory, na ang kanyang ibinibigay ay Spirit of wisdom, revelation, and knowledge. Wala po ata masama dyan. Matthew 6 verse 26. Ito po mismo ang sinabi ng Panginoong Hesus patungkol sa God the Father. Sino po ang paniniwalaan natin? Ang mga Marianist na ginagawang masama ang God the Father, tapos itinataas si Jesus Christ at ginagawang mabuti si Jesus Christ na God the Son at masama ang God the Father? Sino po ang papakinggan? Ang Marianist or ang Diyos na sinasaluduhan at sinasamba ng mga Marianist? Siguro makikinig ka kung ikaw ay isang Marianist, makikinig ka kay Jesus Christ kung ano ang kanyang masasabi sa God the Father. Tingnan po natin, Matthew 6:26. Behold the fowl of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns. Yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? Paano po naging masama ang God the Father? Dahil sabi ni Jesus Christ, mismo si Jesus Christ po ang nagsabi, kahit na ang mga ibon ay hindi nagtatanim at hindi umaani at hindi nag-iimpok, pero ang God the Father, ang Heavenly Father ay nagpapakain sa kanila. Yung reason kung bakit ang mga wild animals kasama ang mga ibon at kasama ng mga hayop na kahit wala pong nag-aalaga ay nabubuhay, ang meron pong dahilan na nagpapakain sa kanila ay ang God the Father.